Hi guys, good afternoon yan. Magluluto tayo ng gulay today. Hindi na karne, charot, pero may halo siyang ano guys, chicken. So yan guys, gulay-gulay tayo, balatong guys. Tama ba? Balatong ba ito? Makulay ang buhay sa sinabawang gulay, sabi nga nila. So yan, maggulay-gulay muna tayo guys, no? Para naman lumakas tayo, hindi puro karne na, na high blood na tayo. So yan guys, pasensya kayo guys, pasensya na kayo kasi yan lang talaga ang nai-share ko sa inyo, ang buhay ko bilang isang nanny, pagpasok sa trabaho, pag-uwi, anong ginagawa ko, pagluluto ko. Ay naku, buhay single. Charot, buhay single. Sana all buhay single. So yan guys, no, magluluto tayo ng gulay ngayon para naman maging malakas tayo. So ito talaga yung realidad ng isang OFW guys. Galing trabaho, luto, going to work, luto, minsan lang nakakalabas. Kung may off, yung iba nga walang off, hindi sila nakakalabas. So round-round lang talaga ha, 2 years na contract nila, yun lang talagang ginagawa nila paulit-ulit, ganun. So alhamdulillah, meron tayong ano, kahit papaano na off at nakikita natin yung sa labas kahit papaano, pero mahirap din kapag off. Hanggang tingin ka lang talaga sa mga damit guys, yung mga sale guys, ay hanggang tingin ka lang talaga guys, kasi siyempre nagtitipid tayo. Magbabayad tayo ng bahay, magbabayad pa tayo ng ano sa Pilipinas pa, mga bills natin, ang dami-dami ng bills natin sa Pilipinas. May pinapaaral pa, yun. So at least guys, no, still alhamdulillah pa rin tayo kasi kahit papaano is meron tayong hanap buhay, ganun. Meron tayong trabaho, kahit paunti-unti, nakakasurvive tayo sa pang-araw-araw, ganun. So, always, ano tayo, grateful, always thankful tayo kay God, guys, kasi meron tayong trabaho, lalong-lalo na sa mga kapwa ko dyan, ng mga OFW, always lang tayo thankful, magpapasalamat kay God kasi nga may trabaho tayo. At ito yung realidad, no? Ito yung bilang isang OFW, ito lang yung mapapakita ko sa inyo kung ano talagang ako dito sa ibang bansa. Hindi ko alam sa iba, minsan meron din mga off na nag-enjoy sila, ganon. Pero ako, minsan lang talaga ako lumalabas since nagtitipid ako. Yan. Kapag hindi ako iniimbita nung isa is hindi talaga ako lalabas. Dito lang sa bahay, pamuni-muni. Oh, charot. Muni-muni, iniisip kung ano naman ang gagawin bukas, di ba? So, yan guys, no? Ang sarap ng ano na to. Maubos ko na naman ang isang ano, isang rice cooker nito. Tumataba na talaga ako dahil sa mga pagkain. So, yan guys, may nagsasabi na ang use ko daw sa pagluto is naka kutsara. Alam nyo guys, mas paborito ko kasi magluto na nakakutsara ako. Yan, kutsara, hindi ako gumagamit ng sandok guys kasi nga parang hindi ako marunong. Parang hindi ako marunong kapag sandok yung gamit ko. Kapag kutsara, confident na confident ako kapag pagluluto ko. So, pasensya na kayo. So, don't forget to share and follow me. Thank you.